So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, ito yung bago ko sinasabing bagong episode, bagong uh, venture natin sa pagka-crab farming. So, uh, nakaset up yung ating uh, tent na bubong. Uh, ating, uh, kasi ang ating tubig dito ay brackish water. Meaning may hindi siya maalat, hindi rin siya matabang na ano. So ito yung ating uh, ginawang mga crab dito. So papakita ko sa inyo paano namin sinet up yung uh, aming uh, <clears throat> bagong crab farming ng ating uh, vlog ngayon. So yun guys, panood.
So yan guys, yung ating uh, ginagawa ngayon ay naglilinis ng ating fish pond. Ito yung pinaglumaan nating fish pan, uh, tilapia fish pond. So ito yung ating uh, ginamit para sa ating crab farming. So ang ginagawa natin ngayon, eh, naghalo tayo ng asin na may tubig. So yun yung ginamit natin para maging brackish water yung ating uh, tubig sa ating uh, gagawing crab farming. Kunti lang naman yung ilalagay nating tubig. So kita nyo, so mababaw lang naman yung ating uh, tubig dyan. So nahinalo natin yung tubig asin. So ngayon yung ating uh, crab ay pinapakawalan na natin dahil yan ay nakatali habang nung binili. So tinatanggalan tayo natin ngayon ng panali. Meron nga pala tayong biniling anim na crab para alagaan nating sample para dyan. Kung gusto nyo rin naman bumili ng crab na alagaan din nyo, yung malapit lang sa inyo kasi itong nabili ko ay malapit lang sa area namin. Ang napagbilihan ko nitong crab na to para hindi na ako mahirapan. Kaya ko rin sinimulan itong pagka-crab farming kasi marami na rin ako nakita sa YouTube na ganitong pag-aalaga ng crab farming. So dahil meron tayong uh, fish pond na pwedeng paglagyan ng ating mga crab. So doon ko na rin sinimulan kasi meron na rin ako nakita na aalagaan din na naalagaan talaga sa fish pond itong pagka-crab natin. So guys, medyo simple lang naman ang pagpapakain nitong pag, itong ating crab. Kasi medyo yung mga dilis o mga mali, basta maliliit na isda lang ang pwede nating uh, bilhin na napakamura lamang dito uh, para hindi na tayo mahirap kumuha ng para ipakain dito sa ating mga crab. So guys, yung lang medyo medyo mahal yung ating mga crab na bibili, binibili ngayon dyan. So yung anim na binili ko, umabot siya ng five hundred pesos. Meaning uh, almost one hundred pesos bawat isang piraso. Medyo kamahalan nga lang yung ano pinaka-presyo nito. Pero pagka puro sa sales naman, pagka napalaki o napataba mo ito o napabigat mo itong uh, ating mga crab, so medyo mag- mahal ang value nito. Kaya yun lang sa pagsisimula. So pag uh, nag-i-invest ka, medyo mahal ang ating mga crab pag uh, bumili ka nito. Siguro depende na rin sa lugar mo kung medyo mas mura sa inyong lugar na pagbibilihan ng iyong alaga. Pero pwede namang sigurong mag-start ka na rin ito. So yun guys, subscribe to my channel. This is Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Ito ang ulit yung Kuya Mikey. Bye-bye!